Good morning, mga boss, manager. It's me, Magkakalamansi Kongdi. Vlogger na walang follower. Ayan, oh. Dito sa kanan namin, mga palay ang tanim. Dito sa kabila, mga mais. Oh, boss, good morning. <laughs> Sabado o Linggo lang namin nagagawa ito ni kumare. Kasi pag Lunes hanggang Biyernes, nag-aasikaso siya ng estudyante. Ako naman, may kalamansi. Pero kung may kalamansi ako ng Sabado o kaya Linggo, walang ganito. Siyempre, mas priority yung hanapbuhay. Kung kayang isingit itong maglakad, sinisingit namin. Kailangan din kasi. Andito tayo ngayon sa Barangay Purok, Bayan ng Luna. Ayun, ganda, oh. Nandito pa rin tayo sa Purok. Barangay Purok, Luna, Isabela. Ayan, oh, yung gilid ng daan nila. Munggo to, oh. Ito, nasa baba na yan, munggo. Yan, nasa balag, sitaw. Nandito na kami sa Barangay Tulay. Maganda rin maglakad dito sa gabi. Maliwanag, ayan, oh. Puro street light. Mula doon sa dulo hanggang doon sa kabilang dulo. Liwanag. Nakakahingal. Pero ito yung gusto natin eh. Kasi papawisan tayo. Lalakas yung mga ano natin, baga, puso, yung daloy ng dugo. Maganda. Kaya okay itong ganito na maglakad-lakad sa umaga. O kahit hindi umaga, kahit anong oras. Pwede maglakad. Ganda sa katawan. Mas okay sana kung madalas ginagawa. Pero hindi, sinisingit lang.
Nandito na kami sa Barangay Union, Kalinga, Cappuccino Compound. Ayan. Puro cappuccino yan sa
Ay, ay, apo, nagkadwa ko.
Ito, si pare.
May dala na kayo sana sa content nyo.
Ito ang tindahan ni Janjan. Dito kami umuutang. Ayan, si Janjan, oh. Mabait magpautang yan. Nandito na kami sa bahay. Ito, ang bahay ni Kumare. Bahay ni Kumare to. Makikitira lang ako dito. Hanggang sa muli. Ito si Magkakalamansi Kongdi, ang vlogger na walang follower.